Good day mga idol. So for today's video mga idol, nandito tayo sa Talaingod, Davao del Norte para mamasyal dito sa fish pond ni Nanay Lolita Pamplona mga idol. So enjoy mga idol, papakita ko sa inyo ang buong view. Kung nakikita niyo po mga idol ay tabi lang po ito ng highway, Talaingod, Bukidnon Road. So nandito lang tayo mga idol sa Banoog, Sitio Banoog, Davao del Norte. At ito naman po ang inyong nakikita ay ang paaralan ng elementary school ng Banoog mga idol. So magkatabi lang ito ng fish pond ni Nanay. Grabe ang lugar na ito mga idol, nakaka-relax. At itong bahay niya nakikita ninyo mga idol sa tabi ng kalsada, ito yung bahay ni Nanay. Kung gusto niyo magpasyal sa kanyang fish pond, pwede kayo magpaalam sa kanya dito mga idol para payagan kayo na makapunta doon sa fish pond niya. At yan ang nakikita ninyong tulay mga idol, yan yung Banoog Bridge. Yan yung tulay mga idol. So madaanan nyo yan. Pag, paglagpas nyo ng tulay, yan yung bahay ni Nanay Lolita mga idol. At ito na yung fish pond mga idol ni Nanay Lolita. Sobrang ganda po dito mga idol, ang daming isda. Libre kayo mamingwit dito.
Sana po mga idol at nagustuhan ninyo ang aking video. At salamat sa inyong suporta at panonood sa aking mga video mga idol. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please hit the notification bell mga idol para updated ka sa aking mga video na i-upload.